For today's ganap nga ay nagbalot na ako ng mga regalo para sa mga inaanak ko, anak ng mga kaibigan ko, at kaibigan naman ng anak ko. Dahil nga isang beses lang naman sa isang taon kong magpasko, magpapasaya tayo ng mga bata ngayon. Hindi naman talaga kailangan ng regalo tuwing Pasko. Para sa akin ha, sa mga ninang ng anak ko, paulit-ulit kong sinasabi ito. Hindi niyo obligasyon bigyan ng regalo ang mga anak ko tuwing Pasko. Tamang pag-alalay, paggabay at pagmamahal lang para sa mga anak ko. Mas higit pa yun sa mga material na bagay na makukuha nila.
Ko.
Yun lang para sa akin ay sobra pa sa sapat. Dahil bilang nanay, kaya kami nagsusumikap para sa aming mga anak. Hindi ko sinasabing hindi magandang magregalo tuwing Pasko ha.
Nak.
Dahil ang totoong kahulugan naman talaga ng Pasko ay pagbibigayan.
Ta.
Pero sa iba't ibang paraan.
Pero.
Hindi naman kasi ako laging naandito tuwing Pasko, kaya lulubos-lubusin ko na ang pagbibigay ng aginaldo sa mga inaanak ko.
At.
Dahil nga gusto ko talagang sorpresahin sila, ay binalot ko pa talaga itong mga regalo nila. Noong nakaraang Pasko kasi ay nakalagay lang sa plastic yung mga binigay kong regalo. Kaya buti na lang ay sinipag ang ninang nyo. Sana nga lang ay magustuhan ito ng mga inaanak ko. Noong nakaraang linggo pa nga pala ito dumating. Ngayon lang talaga ako sinipag magbalot ng mga regalo. Dahil nga apat na araw na lang ay magpapasko na. At oo nga pala, para pala ito sa mga legit na inaanak ko. Yung tipong sinabihan talaga ako bago ang binyag ha. At yung talagang naka-attend ako sa binyag. Yung totoong nakikain ako at nalasing sa tea ice. Yun talaga dapat ha. Hindi yung kung kailan mga dalagat binata na yung mga anak nyo, tsaka ko palang pala malalaman na may inaanak ako sa inyo. Huwag nyo naman sana akong ginugulat ng ganun ha. Wala naman sanang problema sa akin, basta magsasabi kayo bago ang binyag. Ganun dapat ha. Alam nyo bang pinag-isipan ko talaga itong mga ibibigay ko sa mga inaanak ko?
Sinigo.
Sigurado ko talagang magugustuhan talaga ito ng mga nanay nila. Este, ng mga anak nila. Sinigurado ko din talagang magagamit nila ito sa araw-araw. At syempre, sinigurado ko din talaga na ito yung mga hilig nila. O diba, dapat ganun tayo magregalo para hindi masayang yung effort natin. At kung napapansin nyo pala ay medyo madami-dami itong regalong binabalot ko.
Ko.
Mga nasa walong regalo nga pala ito. At dito nga lang pala yan sa mga inaanak ko sa barangay namin. Kaya kahit hindi sila pumunta sa bahay namin, ay pwede ko na lang ipa-deliver sa mga bahay nila. Mas okay kapag ka ganun, diba? Wala nang mano-manong magaganap. Ayoko kasi talaga ng may nagmamano sa akin. Feeling ko kasi ang tanda-tanda ko na. Kaya sa mga inaanak ko, beso-beso lang tayo ha. Walang matatanggap na regalo kay Ninang ang magmamano. Charis. At habang binabalot ko nga pala itong mga regalo para sa mga inaanak ko, ay nakabantay naman yung anak ko. Tinatanong niya sa akin kung nasaan daw ba yung regalo niya. Kahit kaka-order ko pa nga lang nito sa Orange App. At gusto niya din daw ay balutin ko pa. Kahit siya na din naman ang namili ng regalo niya. Hindi ko na dapat siya bibigyan ng regalo dahil binilhan ko na siya ng regalo nung nakaraan pa. Pero dahil nga marupok tayong ina at dahil nga Pasko naman ay pinagbigyan ko na. Sa mga inaanak ko, hanapin nyo na lang dyan ang mga regalo nyo. O siya, hanggang dito na lang muna. Mabalo sa panonood.